Isa sa dahilan yun kung bakit matakaw sa gas. Pangalawa mga bro, yung air and fuel natin. Ito kasi yung idle screw. Ito yung air and fuel mixture screw. Ito yon. So ito yung nagbabalanse ng gasolina at saka ng hangin. Dito kayo magtitimpla or dito kayo magtutuning. Kapag ka luwag masyado to mga bro, mas maraming pumapasok na gasolina kumpara sa hangin. Kaya siya rich kung tawagin. Okay, yun ang kasi mga bro, tatlong bali nahahati sa tatlong sunog yung spark plug natin. Meron tayong tinatawag na lean. Pag sinabing lean mga bro, yun yung mas madami yung hangin na pumapasok sa chamber kumpara sa gasolina. Maganda yun, matipid yun. Ang problema, mainit naman sa makina yung lean ang sunog ng spark plug. Sumunod yung rich, yun na nga yung rich, mas madami naman yung gasolina kumpara doon sa hangin. So yun naman ay mabaho ang amoy ng tambutso at saka matakaw sa gasolina. Ang sunod, yun dapat na makuha natin na sunog mga bro ng spark plug, which is yung optimal. Yun yung tamang-tamang sunog. Makikita nyo yun mga bro, paano nyo malalaman kung lean or optimal or rich mixture yung tono. Malalaman nyo yun mga bro sa spark plug reading. Kaya maganda, dapat nag-spark plug reading po tayo. Ano? Pagka maitim yung spark plug, rich yun. Kapag ka maputi ang dulo, yung tip niya, puting-puti, kagaya nito, lean po yun. Kapag ka nagkukulay kalawang, aba, yun ang maganda mga bro. Pag nakuha niyo yung ganun tono, yun ang pinakamagandang ano ng makina, kondisyon ng karburador, kondisyon ng makina. Ganun po yun. Dapat yun ang hinahanap natin, yung optimal mixture kung tawagin. Ito kasi mga brong karburador or motor, kahit naka-rich siya, kahit naka-lean siya, under naman siya. Under yun, kahit naka-lean, kahit naka-rich, wala pong problema doon. Ang problema nga, ayun na nga, namamalya, minsan matakaw sa gasolina, kagaya ng problema ni bro. Ito yun. Dito yun mga bro, tinutono. Ayan, kaya advice ko dito kay bro, kapag ka ginamit niya ng mga 2 weeks, papakalas ko yung spark plug para ma-reading natin. Malalaman natin pagka halimbawa, maputi, eh, papahigpitan ko sa kanya ng kaunta-kaunti ito. Kapag ka, ano naman, kapag ka masyadong maitim, eh baliktad, pagka maputi, papaluwagan ko ng kaunti itong air screw natin. Kapag ka maitim naman, papahigpitan ko to ng, papaluwagan ko siya ng kaunti. So, kailangan namin to, dapat kasi ito mga bro, ginagamit muna. Mga linggo. Araw-araw ba ginagamit ito bro?
Pasok lang sa trabaho.
Mga ilang kilometro yon?
Lapit lang, mga 10 minutes lang. Gano'n.
Di malapit lang. Mga 2, tama, mga 2 weeks. 2 to 3 weeks mga bro. Papabaklas ko sa kanya to.
Ano pa ba? Rich mixture dahil dito sa filter. Pagka yung filter natin puno na ng alikabok yan or hindi na makahinga yung karburador, ang nangyari dyan para ka nakachok. Kumbaga wala nang sisip-sipin na hangin yung vacuum or yung karburador mo. Dahil kaunti yung hangin, mas madami pa rin yung gasolina ang papasok. So, rich pa rin yun. Okay? Kaya, ito, malaking bagay ito mga bro, yung filter natin. Pagka tinanggal nyo to, naka-open carb, maganda yon. Maganda kasi, maganda sa kabilang banda kasi nga, buwelong-buwelo siya magkumuha ng hangin yung karburador. Kaya yung iba gusto yung open carb, mas malakas ang arangkada, walang hagok kung baga. Ang disadvantage naman, mas mabilis dudumi yung karburador, lalong-lalo na nakaharap to. Nakaharap to sa hangin. Kumbaga pag pinatakbo nyo, hindi kagaya ng mga TMX 125, yung mga CG natin, yung bunganga ng karburador, nakatalikod siya. Ito nakaharap. Pag tinanggalan nyo to, andar naman to. Ang problema, ayun nga, ulan na kaunti, hago kayo mamamalya dahil salubong. Salubong sa hangin. So, ulitin ko, napakahalaga po ng filter natin. Isa rin sa dahilan niyan bakit rich mixture. Rich mixture yung ating karburador. Isa pang bagay mga bro, yung ating choke. Okay? Yung choke natin, kapag nakaangat yung ganito, naka-close yung butterfly dito sa loob. Naka-close. Tapos, ang nangyayari dyan, kahit na naka-off to, ang nangyari, hindi na bumabalik yung butterfly. Malimit yun mga bro sa diaphragm, no? Ito kasi iba yung design niya. Ang iba kasi, ang design ng karburador nito, may butterfly siyang gumaganon. Pero yung mga diaphragm type, naka-design yun mga bro, ano siya, yung parang goma lang na umaangat ganon. So pagka kinalawang po yun, parang ganito. Papakita muna ako mga bro ng sample sa inyo para ito, dalawang box ang karburador natin dito eh. Ayun o. Yan tayo yung mga karburador ah. Para may idea kayo mga bro sa sinasabi ko. Dalawang klase kasi ito mga bro ano natin. Dalawang klase itong actually hindi lang dalawang klase, maraming klase po ito. Maraming klase. Ito, sample lang. Ito ay ito mga bro ah. Para lang magkaroon kayo ng idea. Ito mga bro, karburador na diaphragm. So ang choke na nandito naman sa gilid. Pero yung choke ng smash, yung choke ng smash na diaphragm type, nandito po yan sa ibabaw. Okay, nasa ibabaw po yun. Ito nasa gilid kasi ito. Ayan. Kumbaga, iba yung design ng karburador, yung choke niya. So, ititingnan nyo to kung hindi nyo matuno yung karburador, rich mixture lagi, baka nakaangat yung choke nyo. Ito naman ay good condition pa naman, natingnan na natin, okay pa naman siya. Okay, yun lang mga bro yung mga i-check nyo kapag yung karburador nyo ay palyado, lagi kayong rich mixture or matakaw sa gasolina. Yun lang yung mga bagay na i-check nyo. Ito, gustong papalitan kay bro yung karburador, hindi naman sira ito. Tagal po masira yung karburador, ano? Actually, hindi naman talaga nasisira ito eh.
Nagkakaroon lang siya ng dumi sa loob. Ang nasisira dito mga bro, yung jettings niya. Yung jettings, minsan yung tornilyuhan nalulustrid, tapos yung mga gasket dito nalulustrid. Yun lang ang nasisira sa karburador. Pero yung mismong karburador, di naman talaga po nasisira yan. Minsan yung karayom, yan, nababaliko. Yun ang mga nasisira dyan. Pero yung mismong karburador, linis lang katapat nito. Okay? So, yun mga bro, hanggang dito lang yung video natin. Sana meron kayong natutunan sa basic tutorial natin.